Sa hinaba-haba ng One Piece, halos libo-libong tauhan na rin siguro ang pinakilala sa atin ni Oda. Pero dahil nga sa sobrang dami na nila at tagal na rin ng panahon, karamihan sa kanila ay nakalimutan na natin. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na meron sa mga forgotten characters na ito ang babalik pa pala para sa final saga? Ito yung mga minor characters na sa sobrang minor eh baka nakalimutan nyo na yung pangalan nila, pati na rin kung saang arc sila lumabas. Pero kahit na ganoon, naniniwala ako na babalik pa nga ang mga ito at magkakaroon pa ng papel sa istorya, maliit man o malaki. Kung maaalala mo ang lahat ng pangalan ng tauhan na pag-uusapan natin ay congratulations, isa kang tunay na ultimate One Piece fan. Ang una sa ating listahan ay ang dalawang higante na ito. Naalala mo pa ba sila? Kung iniisip mo na sila ay si Brogy at Dorry mula sa Little Garden Arc ay nagkakamali ka dyan. Ang dalawang ito ay si Oimo at Kashii, dalawang higante mula sa Elbaf na nakilala natin sa Enies Lobby Arc. Dati silang parte ng Giant Warrior Pirate sa ilalim ng pamumuno ni Dorry at Brogy. Pero nabuwag iyong crew nila dahil nag-away iyong dalawang captain na nauwi sa pagduduelo nila ng halos 100 taon. Dahil sa tagal ng naging paglalaban na ito, minabuti na silang hanapin ng dalawa nilang dating crewmates na si Oimo at Kashii. Kaso nga lang, sa paghahanap ng dalawang ito ay nahuli sila ng world government. Sinabi sa kanila na iyong dalawang kapitan na hinahanap nila ay nakakulong daw sa Impel Down. Pero papalayain naman ang mga ito kapag pumayag si Oimo at Kashii na bantayan ang Enies Lobby sa susunod na 100 taon. Dahil mahaba naman ang buhay ng mga Giants, pumayag naman ang dalawa. Noong Enies Lobby Arc, nagbabantay pa rin ang dalawang higante sa gate noong lusubin ito ng alliance nila Luffy upang iligtas sila Robin at Franky. Sinubukan silang pigilan ng dalawang higante pero bigo ang mga ito. Dahil hindi nila nabantayan ng maayos ang gate, inakala nila na hindi na mapapalaya iyong dalawa nilang captain. Dito na nila nakilala si Usopp, este si Sogeking pala. Nalaman nila kay Sogeking na hindi naman pala nahuli ng world government si Brogy at Dorry, kundi nagduduelo pa rin sa Little Garden. Dahil dito, nagalit ang dalawang giant sa pangloloko ng world government at nagdesisyon na tulungan ng Straw Hats sa pag-atake sa Enies Lobby. Pagkatapos ng mga pangyayaring ito, nagdesisyon na nga silang bumalik na lang sa Elbaf at patapusin na lang ang duelo ng kanilang mga captain. Nakita nga natin kamakailan na nakauwi na nga si Oimo at Kashii sa Elbaf, pati na rin ang mga captain nila na si Dorry at Brogy. Kung hindi dahil sa Straw Hats ay baka nagbabantay pa rin ang dalawang ito sa Enies Lobby nang walang dahilan. Kaya kung magkakaroon man ng labanan sa Elbaf ay tiyak na makakaasa ang Straw Hats kay Oimo at Kashii. Bago naman tayo tumuloy sa susunod nating tauhan, huwag mo munang kalimutang i-like ang video natin at mag-subscribe na rin sa ating channel, lalong-lalo na kung isa kang One Piece fan. Malaking suporta na yan sa atin para patuloy pa tayo makagawa ng marami pang One Piece content. Speaking of Elbaf, ang susunod nating tauhan ay may connection rin sa Elbaf. Kilala mo pa ba siya?
Ang tauhang ito ay si Charlotte Lola. Si Lola ay isa sa maraming anak ni Big Mom, pero kahit na ganito, nakilala natin siya hindi sa Whole Cake Island Arc kung hindi sa Thriller Bark Arc. Isa si Lola sa mga biktima na ninakawan ng anino ni Gecko Moria. Dahil dito, naging katulong siya ng Straw Hat Pirates sa paglaban nila kay Moria. Pagdating sa Whole Cake Island, dito na natin nalaman na isa pala siyang anak ni Big Mom. Dating na in love sa kanya ang prinsipe ng Elbaf na si Loki. Agad naman itong ikinatuwa ni Big Mom at ipinasok siya sa isang arranged marriage. Gusto kasi ni Big Mom na magkaroon ng access sa hukbo ng Elbaf pero hindi niya ito magawa dahil matindi ang galit sa kanya ng mga giants. Kaya perfect opportunity sana si Lola. Kaso nga lang, ayaw ni Lola na makasal sa taong hindi niya mahal kaya naglayas ito bago matuloy ang kasal. Sa isa kong video, ipinaliwanag ko kung bakit sa tingin ko si Prince Loki ang magiging villain ng Elbaf Arc at kung paano nito binalak na traidorin si Big Mom dati during sa kasal dapat nila ni Lola. Kung gusto mong marinig pa ang theory na yan ng mas detalyado pa, ay panoorin mo na lang yung video natin tungkol dyan. Pero para sa ngayon, ang importante ay may koneksyon si Lola kay Loki at Elbaf. Kaya nga sa tingin ko ay babalik pa si Charlotte Lola sa Elbaf Arc. At dito natin mas malalaman ng buo kung ano ba talaga ang plano dati ni Loki at bakit niya kinailangan si Lola. Isa pang patunay na babalik pa nga si Lola sa istorya ay lumabas na naman ulit siya sa mga cover stories. Nagkaroon nga siya ng isang cover story arc kamakailan kung saan ikinasal na siya sa isang anak ni Capone Beji at na-reunite pa nga sa twin sister niya na si Chiffon. Sa tingin ko nga, ay malaki ang tsansa na mapapadpad ang grupo nila sa Elbaf. Ang susunod naman sa ating listahan ay isa na namang higante, pero hindi siya galing sa Elbaf. Kilala mo pa ba siya? Siya ay si Wadatsumi mula sa Fishman Island. Dati siyang miyembro ng Flying Pirates sa ilalim ni Van der Decken kung saan sinubukan nilang pabagsakin ang Fishman Island dati. Kaso nga lang, hindi nila inasahan ang pagdating ng mga Straw Hats at nabigo ang kanilang mga plano. Ang ending nabugbog lang si Wadatsumi. Pagkatapos ng mga pangyayari sa Fishman Island, na-exile nga si Wadatsumi dahil sa mga kasalanan niya. Mas mabuti rin daw ang exile dahil hindi naman siya kasya sa mga kulungan sa Fishman Island. Habang nasa exile, nagkaroon rin ng mini-arc si Wadatsumi sa cover stories kung saan nagpanggap siya bilang isang sea god at nagnakaw ng mga offerings na para dapat sa mga sea beasts. Dahil sa mga mapabayang aksyon niya, unti-unti niyang nasira yung port town ng mga lokal na mamamayan at aksidente niya ring napag-away ang mga tao at mga sea beasts. Buti na lang ay dumating si Boss Jinbei at naresolba niya ang sitwasyon. Sa huli, isinama na lang ni Jinbei si Wadatsumi para hindi na magsimula ng iba pang gulo. Pagdating ng Whole Cake Island Arc, ay mukhang naging parte na nga si Wadatsumi ng Sun Pirates sa ilalim ni Jinbei. Noong papatakas ang Straw Hat Pirates mula kay Big Mom, kasama si Wadatsumi ng Sun Pirates na hinarangan ng mga puwersa nila Big Mom para makatakas sila Luffy. Dahil nga sumali na si Jinbei sa Straw Hat Pirates, malaki ang tsansa na itong Sun Pirates kasama si Wadatsumi ay sasali na rin sa Grand Fleet sa ilalim ng Straw Hats. Kapag nangyari ito, ay siguradong malaking tulong ito si Wadatsumi sa mga future laban ng Straw Hats dahil sa taglay nitong laki at kakayahang lumangoy sa dagat. Tiyak na magiging useful siya lalo na laban sa mga Devil Fruit users at pati na rin sa mga laban sa karagatan.
Kung hindi nyo pa napapansin, karamihan ng tauhan sa ating listahan ay yung mga lumabas na sa cover stories. Meron nga kasing pattern kung saan yung mga dating tauhan ay bumabalik sa istorya matapos magkaroon ng isang arc sa cover stories, katulad nila Buggy, Kobe at Helmeppo at maging si Rob Lucci at CP9. Kaya ganyan rin ang susunod nating tauhan. Naalala mo pa ba siya? Siya si Marianne o mas kilala bilang Miss Golden Week. Siya ay isang dating officer ng Baroque Works sa ilalim ni Crocodile. Nakalaban siya ni Luffy sa Little Garden Arc kasama ang partner niya na si Mr. Tree kung saan inutusan sila ni Crocodile na ambushin sila Vivi. Kaso nga lang, nakialam na naman ang mga Straw Hats at nabigo ang misyon nila. Pagkatapos ng mga pangyayari sa Alabasta, na-expose na nga ang operasyon ng Baroque Works at nahuli ang karamihan ng kanilang miyembro, kasama na si Crocodile. Noong nabalitaan ito nila Miss Golden Week, Miss Valentine at Mr. Five, sinubukan nilang tulungan iyong mga kakampi nila. Dahil sa kakaibang kapangyarihan ni Miss Golden Week, tagumpay naman nilang napalaya ang mga ito. Yun nga lang, basag na ang kalooban ni Crocodile dahil sa pagkatalo niya at nagpaiwan sa kulungan. Si Mr. One naman ayaw rin magpahiwalay sa boss niya kaya nagpaiwan din. Dahil unemployed na silang lahat, nagsama-sama yung mga natirang Baroque Works agent at nagtayo ng sarili nilang cafe kung saan sila nagtatrabaho hanggang ngayon. Ngayon, bukod sa parte siya ng isang cover story, bakit ko naman nasabi na posibleng babalik pa si Miss Golden Week? Una, dahil unti-unti na ring bumabalik sa storya yung mga tauhan sa Little Garden at Alabasta Arc kung saan natin unang nakilala si Miss Golden Week. Nandyan na si Crocodile, Mr. One at Mr. Tree, nandyan na rin sila Cobra, Vivi at Pell, pati si Dorry at Brogy ay nasa Elbaf na rin. So hindi malabo na pati yung ibang Baroque Works agent kasama si Miss Golden Week ay maipasok pa ulit ni Oda sa istorya. Isa pa, si Miss Golden Week ay mayroong kakaibang nickname at ito nga yung Flag Bearer of Freedom. Di ba parang napakabigat ng nickname na yan? Lalo na para sa isang minor character lang? Alam natin na si Joy Boy ay nakatakda na maghatid ng freedom o kalayaan mula sa mga Celestial Dragons. Posible kaya na si Marian ay magkakaroon ng papel sa laban para sa freedom na ito? Dagdag pa rito, naalala niyo pa ba kung ano yung nangyari sa partner niyang si Mr. Tree sa Marineford War? Noong una ay parang gag o joke character lang ito. Pero sa huli ay napadpad siya sa Marineford at nagkaroon pa ng importanteng papel kung saan siya mismo ang gumawa ng susi na nagpalaya kay Ace. Posible kaya na maging ganito rin ang nangyari kay Miss Golden Week at mapadpad na lang sa Final War at magkaroon rin ng importanteng papel? Abangan na lang natin yan. Again, yung mga binanggit nga natin ngayong araw ay yung mga minor character na halos nakalimutan na ng marami. Pero kung gusto mong malaman kung sinong major characters ang babalik pa para sa Final Saga, pwede mo ring tingnan ang isang video natin tungkol dyan. Pero para sa ngayon, hanggang dito na lang muna tayo.